Hallelujah.
Sumainyo ang kapayapaan.
Hallelujah.
Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa.
Peace be with you, mga sis.
Peace with you. Hallelujah. Hallelujah.
Maraming salamat, aking mga anak.
Hallelujah.
Ako ito ang hari ng kapayapaan.
Hallelujah. Hallelujah.
Minsan naman, ipakita ninyo sa akin ang inyong mga ngiti.
Hallelujah. Hallelujah.
Aking mga minamahal na mga anak.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Dahil sa mga ngiti pa lamang, tunay na kayo ay pinagpapala ng Diyos.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Naririto tayong lahat
Hallelujah. Hallelujah.
upang isakatuparan
Hallelujah. Hallelujah.
ang lahat ng mga mabubuting bagay
Hallelujah.
na hangarin ng Ama
Hallelujah.
sa lahat ng kanyang mga nilikha.
Hallelujah. Hallelujah.
Kayo man ay mga esposa niya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nangako ng tapat, nanumpa ng tapat.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kaya't huwag ninyong hahayaan
Hallelujah. Hallelujah.
na dumating ang araw
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
na maubos ang mga ina
Hallelujah. Hallelujah.
na hindi dadalo
Hallelujah. Hallelujah.
sa tipan ng lugar na ito
Hallelujah. Hallelujah.
upang hindi maganap
Hallelujah. Hallelujah.
ang nakatakda.
Hallelujah. Hallelujah.
Marahil hindi na kaila sa inyo, aking mga anak,
Hallelujah. Hallelujah.
ang mga nagaganap na inyong napagmamasdan, na inyong nasasaksihan,
Hallelujah. Hallelujah.
hindi lamang sa mga nagdaang araw at panahon,
Hallelujah.
kundi maging sa ngayon.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ako'y hindi nananakot
Hallelujah.
sa bawat isa sa inyo.
Hallelujah.
Ang isang lingkod o alagad ng Diyos,
Hallelujah. Hallelujah.
mahirap
Hallelujah. Hallelujah.
gawin,
Hallelujah.
hindi ganong kadali
Hallelujah.
ang mga tungkulin na ipinagkatiwala at nakaatang sa bawat isa sa inyo.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Subalit naririto kami.
Hallelujah.
Nung ako'y nabubuhay pa,
Hallelujah.
sampu ng aking mga alagad na kasama ko
Hallelujah. Hallelujah.
sa mundong ito,
Hallelujah.
naglilingkod ng tapat.
Hallelujah. Hallelujah.
Maraming
Hallelujah. Hallelujah.
naranasan ng mga pagsubok
Hallelujah. Hallelujah.
sa mga nagdaang araw na iyan at panahon.
Hallelujah. Hallelujah.
Kaya't aking mga anak, kayo rin, kung ano man ang aking naranasan
Hallelujah. Hallelujah.
sa aking paglilingkod,
Hallelujah.
sa aking pangangaral,
Hallelujah.
sa aking pagpapagaling,
Hallelujah. Hallelujah.
tiyak na ito'y
Hallelujah.
inyo ring mararanasan.
Hallelujah.
Magpakapuno kayo ng pananalangin lagi.
Hallelujah. Hallelujah.
Hindi lamang doon sa tahanan ninyo.
Hallelujah. Hallelujah.
Magdaralita ng banal na Santo Rosario ng aking mahal na Inang Birheng Maria.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Dito,
Hallelujah. Hallelujah.
maging katuwang kayo ng mahal na Inang Birhen.
Hallelujah. Hallelujah.
Manalangin ng banal na Santo Rosario para sa kaligtasan ng mundo.
Hallelujah.
Para sa kapayapaan ng inyong bansa, ng bawat karatig bansa ninyo o lugar.
Hallelujah. Hallelujah.
Dahil
Hallelujah. Hallelujah.
ito'y
Hallelujah.
mga bagay na mabubuti
Hallelujah.
na nararapat ninyong ibahagi sa inyong kapwa.
Hallelujah. Hallelujah.
Sa inyong paghayo, nawa puno kayo ng kagalakan at kababaang loob.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Pag-ibig ay bitbit ninyo
Hallelujah. Hallelujah.
na hindi kayo nauubusan nito
Hallelujah. Hallelujah.
sa inyong buhay.
Hallelujah.
Naririyan ang kababaang loob.
Hallelujah.
Naririyan ang kabutihan at kabaitan.
Hallelujah. Hallelujah.
Dahil ito ang magiging sangkap
Hallelujah.
ng inyong matibay na paglilingkod sa kapwa magpakailanman.
Hallelujah.
Lagi ninyong pag-aralan ang aking salita.
Hallelujah.
Lagi kayong handa magbahagi nito
Hallelujah.
sa lahat ng pagkakataon.
Hallelujah.
Dahil kung ang Diyos ay nagbibigay lagi ng pagkakataon na kayo ay pagpalain,
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunay
Hallelujah.
na isa kayo sa mapapalad na mga aba
Hallelujah. Hallelujah.
na punong-puno na ng pagtitiwala, pananalig at pananampalataya.
Hallelujah.
Kaya aking mga anak,
Hallelujah.
lagi ninyong isangguni sa Diyos
Hallelujah. Hallelujah.
kung ano man ang mga tungkulin na iniatang sa inyo.
Hallelujah.
Ito'y inyong mapagtagumpayan.
Hallelujah.
Ito'y inyong mapag-aralan
Hallelujah. Hallelujah.
kung papaano ninyo
Hallelujah.
isasagawa ng naaayon sa kalooban ng Diyos.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Dahil naririyan lagi
Hallelujah. Hallelujah.
ang masamang espiritu kapag nakabantay,
Hallelujah. Hallelujah.
nakamasid sa bawat isa sa inyo
Hallelujah.
kung papaano kayo lilinlangin.
Hallelujah.
Dahil siya'y may kapangyarihan din.
Hallelujah. Hallelujah.
Kaya't maging matalino ang bawat isa.
Hallelujah.
Hingin ang karunungan sa Diyos
Hallelujah.
kung papaano ninyo mapaglabanan ang lahat ng iyan at mapagtagumpayan ng naaayon sa kalooban ng Diyos.
Hallelujah. Hallelujah.
Aking mga anak,
Hallelujah.
hindi madali
Hallelujah.
ang maglingkod sa mundong ito.
Hallelujah.
Nawa marami kayong mga kaluluwa
Hallelujah.
na maibalik sa banal na paanan ng Diyos, na muli niyong dadalhin sila at magbalik loob upang makilala rin
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
at tanggapin ako sa kanilang mga buhay.
Hallelujah.
Bagamat may kalayaan ang bawat isa
Hallelujah.
na mamili
Hallelujah. Hallelujah.
sa mundong ito
Hallelujah.
habang may pagkakataon,
Hallelujah.
naway
Hallelujah. Hallelujah.
hindi nila madaliin ang pagpili
Hallelujah. Hallelujah.
ng kanilang landasin
Hallelujah. Hallelujah.
sa pagbabalik
Hallelujah. Hallelujah.
sa lumikha sa kanilang lahat.
Hallelujah.
Kaya aking mga anak,
Hallelujah.
isa rin kayo sa gagabay sa kanila.
Hallelujah.
Isa rin yan sa mga tungkulin ninyo
Hallelujah.
na nararapat ninyong gawin ito.
Hallelujah.
Sa pamamagitan ng gabay ng Banal na Espiritu Santo.
Hallelujah. Hallelujah.
Sa pamamagitan namin ng pangunguna namin sa bawat gagawin ninyo
Hallelujah. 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 Hallelujah.
upang kayong lahat ay magtagumpay.
Hallelujah. Hallelujah.
Maraming salamat.
Hallelujah.
Sumainyo muli ang biyaya at grasya ng Diyos.
Hallelujah.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Praise God.
Ang Panginoon.
Di pa.